Tayo ng driver ngayon. Uuwi siya ng probinsya. Yan, si Toto.
Bye-bye!
Tumu- ah, nakatapos na ng kontrata, one year. One year na nagtitinda ng scramble.
O F W yan!
Parang na. Para kang O F W, isang malitang malaki dala mo pa uwi ng probinsya.
<laughs> Wait na na. Hugas na kamay.
Ah, uuwi siya ng Mambusao, Capiz, sa Aklan. Ah, Toto. Yari na kayo, kuwan. Dagdag mo sa pamasahe mo. Ayan. Si Toto. Ayos lang. <laughs>
Yung one hundred to, pang sa bagahe ah. Pain mo sa bagahe.
Binigyan natin ng konti pang pamasahe. Hmm. Pandagdag man lang papauwi. Ayun, pinag-aralan ko ng kanyang motor eh, sa mga kuwan. Ah, baka makabago to pabalik niya siguro. Dalawang araw ang biyahe niya. Uwi ng kakuwan, Capiz.